Aha, maraming bato sa loob ng breeding pen. At medyo ano na, madumi na. Alright. Magki-cleaning muna. Si Aling Mimay, sa kanya to. Ayan. Sa kanya yung set na yan. Pero syempre, hindi sa kanya yung manok, hindi sa kanya yung inahin. Akin yan. Pero yung set na yan sa kanya. Pinahiram ko siya ng broodcock at brood hen. O, di ba? Siya yung unang gumamit niyan. Di ba? Napakaswerteng nilalang. <laughs> Eh, sabi ko sa kanya, basta panatilihin niya lang malinis yung breeding pen. Kasi, siyempre, makeshift lang na breeding pen to. Actually, fly pen to na luma. Yung mga unang fly pen, magaganda, malalaki, oh. Oh, layo ka lang konti. Oh, dito, ito muna to. Dito tayo, dito, dito. Oh. Yung mga nabibili dati nung una, yung mga unang fly pens, ang lalaki, di ba? 5 feet by siguro mga 6 feet yan.
Parang one and a half.
6 feet ba? O parang 7 na yan eh. Well, basta, malalaki at matitibay. So, ilang taon na to? Nasa mga 15 years? Ah, ganun. Ang titibay, yung mga unang, pero oh, coated to, coated ng plastic coated to.
Siguro mga 20 years na yan.
Pero siyempre nabakbak na yung coating niya.
Meron na mga tira-tira.
Yung mga fly pens ngayon na plastic coated, medyo maliliit.
Makitid.
O makitid na. Ah, medyo hanggang dito lang. Basta, hindi katulad ng mga unang gawa. Mas magaganda to. Pero siyempre meron pa siguro ganito. Hindi lang, hindi na lang din ako nakakita siguro. Mag-galvanize. May mga galvanize. Medyo mahal. <laughs> You know, tsaka mahal na kahit mga ordinary. Ito dati nasa mga 600, na yun, 500, 600, mga ganito. Dati ah. Pero mahal na noon yun, mahal na. So, kita nyo naman yung converted na breeding pen. Ang daming bato. Ang daming mga kung ano-ano mga nandyan sa baba. So, para kay Aling Mimay, total siya naman ang nagbibideo, mahawak. Ako na maglilinis para sa kanya. Pero next time, kay Aling Mimay, no? Papakita ko lang sa kanya na kung gaano ako kasipag. Tatanggalin ko muna sila Rudy at Magandang Dilag dyan. Para hindi sila istorbo dyan sa loob.
Tatanggalin mo lang naman yung bato para pag bumababa sila, di sila masugat.
Oo, tsaka hindi sila na ano sa paa. Kontra tibak, di ba?
Yeah.
So, let's do this. So, dito muna. Ito muna. At ikay mag-relax muna dyan. Sapagkat, no?
Sapagkat kayong lahat ay naging masunurin. <laughs> Ito naman, dito ka lang muna.
<laughs> Nagkaroling.
Let's go here.
Matibay yan, tali.
Oo. Pang inahin talaga. Ayun to eh. May magandang dilag to eh. Dati. Dito siya nakalagay. Wala pa siyang balahibo dito. Pero ginagamit na namin, pwede na. Maganda katawan. Petit lang siya, petit.
Petit. Bon appetit.
Bon appetit. Diyan ka muna. Tanggalin muna ito para walang istorbo. Tapos itong kanilang sabitan ng mga gulayan.
Ang gulo yan.
Ay, mga ano, bato. Bato, bato, fix. Ito. Ganda natin yan. Yung pwedeng potential na makasugat sa kanilang mga paa.
Konti na lang.
<laughs> Next, ilagay ang buhangin. Para meron silang fresh buhangin. Konti lang. Sakto lang na makuberan yung kanilang. Pero syempre, tatanggalin natin yung mga bato. Malalaking bato. No?
Oo, kadaming lumalabas.
Okay lang yan.
Okay.
Okay. So, papalitan naman natin yung kanilang mga greens. Oh. Fresh na naman. Tapos, tutulong kayo ni Aling Mimay na dadamputin niyo yung mga batong maliliit. By hand. Ayan na si Aling Mimay, yung humahawak ng camera, dadamputin niya ngayon, papakita niya sa inyo yung pagdampot ng mga bato na hindi nagme-make face.
Dinamay. <laughs>
Na hindi nagme-make face. Di ba? Yan, itatapon lang sa labas. Yan.
Dinamay mo pa ako ah.
Di ba? Ganyan ang ano. Yung hindi nagme-make face. Si Aling Mimay gusto lang niyan talaga ano. Dinodo niya. Gusto niya. Pinaglilinis. Basta pag nag-breed ng manok, kanya lang yung sisiw. Pero yung pag-aasikaso sa'yo. <laughs> Selbahe, no? Ay, talagang selbahe si Aling Mimay. Tanggalin na rin natin to para clean. O, lilinisin ko lang yung ano.
Nagmamadali ka yata. Nagmamadali ka.
Siyempre, baka umulan.
Saan yung ulan?
No? Hindi pa nga ako nakapagpakain eh. Well, let's go.
Kapal ng ulan. Kapal.
Wala tayong konti para pampalit lang dun sa mga greens. O, di ba? Yan, para dyan sa gitna. Tapos, we put the food.
Uy.
Okay.
Okay. Lakas ng hangin.
We put the water. Clean water.
Okay.
So, ready na ulit na ilagay ulit sila. So, magandang gawin to siguro every week. Hanggang sa mangitlog sila, hanggang kahit nandiyan sila nangingitlog. Para hindi nag-accumulate yung germs dyan sa loob. At least kahit papano, nababawasan yung mga dumi dyan sa loob. Hindi man lahat na makukuha, at least nababawasan. Aming Rapapap Gilmore.
Patingin ako.
Uunahin na natin to si Magandang Dilag. Oh. Ito na. Ayan na si Rudy. Hindi mo lang inaya, oh. Walang ka-gentleman, gentleman sa katawan, oh.
<laughs>
Di ba? Meron na naman silang 1 week para magdumi. <laughs> Para dumihan ng kanilang lugar. Hindi lang malinis para sa mga alaga.
Uy, Rudy, iba na yung pagkainan mo.
Ano din? Maganda rin tignan sa atin mga nag-aalaga, di ba? Pag malinis, sarap tignan. So, huwag na natin silang istorbohin, mga kaibigan. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Ayan. Oh, sige, kain na, kain na, kain na.
Bye-bye!
Sibog, sibog.